Hello, magandang araw na naman po sa inyong lahat. Isang panibagong video na naman po ang aking na-upload nang sa ganoon ay makapagbahagi na naman po sa inyo ng mga lihim na karunungan. At ang lihim na karunungan pong ibabahagi ko sa videong ito ay inililihim pa ng ating mga magagaling hanggang sa panahon natin ngayon, sapagkat matindi ang bisa ng orasyon na ibabahagi ko sa videong ito. Ito po ay isang gayuma at gagamitin nyo lang po ang makapangyarihang orasyon na ito sa inyong mga asawa, kasintahan, sa inyong mga karelasyon. Maaari din po itong gamitin sa, sa mga tao na inyong nagugustuhan. Yung alam nyo talaga na mahal ninyo ang isang tao at handa kayo na makasama siya habang buhay, sapagkat walang bawian ang bisa ng orasyon na ito at ito ay iniingat-ingatan pa ng mga naghahawak nito. Kaya naman nais kong ibahagi sa inyo ito mga kapatid nang sa ganoon ay inyong magamit. Pinapaalala ko lang po sa inyo, kung gagamitin man ang orasyon na ito ay huwag po itong gagamitin sa kahinaan ng isang tao o di kaya ay yung mayroon kang nakatagong kagustuhan sa kanya at hindi mo totoong mahal ang isang tao, sapagkat matindi ang balik ng orasyon na ito. Kung may pinag-awayan kayo ng inyong karelasyon, mayroon kang nagawang kasalanan sa kanya, ay magaling ang orasyon na ito upang mawala ang kanyang galit sa iyo at mamahalin ka niya ng lubusan. Hindi na ito titingin pa sa ibang tao at ikaw na lamang ang kanyang ninanaisin. Magagamit po ito sa lahat ng magkarelasyon, babae at lalaki, babae at babae, lalaki at lalaki. Ingatan lang po ang paggamit sa orasyon na ito sapagkat ito'y talagang mahiwaga at malakas ang bisa kapag inyong napaandar.
Tulad po ng dati, kung nais ninyong makapagpagana ng mga orasyon, ay magpuder po kayo. Huwag pong kalimutan na simulan ang pagpupuder at pagdidebosyon nito. Dapat po ay makumpleto na ninyo ang forty-nine days bago kayo gumamit ng anumang mga orasyon, nang sa ganoon ay hindi kayo mabalikan ng mga orasyon na inyong gagamitin. Mabibigyan kayo ng proteksyon at mapapagana ninyo ito. At sa mga baguhan pa, huwag gumamit ng mga orasyon kung wala pa kayong debosyon at puder, sapagkat mayroon kayong mararamdaman sa inyong katawan, lalo na kung kayo ay baguhan. Sasakit ang inyong mga ulo. Ang iba ay sasakit ang kanilang katawan at sasakit ang kanilang mga mata. Para bang sila ay nahihilo at nasusuka. Normal lang po yun mga kapatid sa mga baguhan sapagkat mababa ang antas ng kanilang espiritual at hindi nila kakayanin ang bisa ng orasyon. Kaya naman po inirekomenda ko sa inyo na magpuder po muna nang sa ganoon ay tuma- tumaas ang antas ng inyong espiritual. At hindi ninyo mararanasan ang pananakit ng inyong ulo at pagkahilo kung gagamit na kayo ng anumang mga orasyon. At siguraduhin na gamitin ito para sa kabutihan sapagkat lahat po ng mga orasyon na galing sa Diyos ay may balik ito kung gagamitin natin ito sa kasamaan. Balik na po tayo sa ating video mga kapatid. Atin na pong itutuloy. Madali lamang po gawin ang orasyon na ito. Banggitin nyo lang po ito sa gabi bago kayo matulog. Una pong banggitin ang orasyon ng tatlong ulit at pagkatapos po ay banggitin ang pangalan ng inyong minamahal na nais ninyong gamitan ito ng pitong ulit pagkatapos po ng orasyon. Pagkatapos ng mabanggit mo na ng pitong ulit ang kanyang pangalan ay isunod ang inyong kahilingan na siya ay hindi mapapakali at hindi kayo mag-uusap sa loob ng isang araw. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Una po ay tawagin muna ang apat na anghel na nakabantay sa apat na sulok ng mundo. Satur Aripo Tenet Operarotas, Adonadam Rehop Ugnat sa Ugnat, Tadaksak, Rex Christum Indium Mium, Abaam, Abilim Abiis Abiiste. Puderan ako sa lahat ng oras at sandali, Aum. Pagkatapos ay isunod ang orasyon na ito. Saksim Pakdil Nim, Tipisel del Noem, Yan po ang orasyon na inyong babanggitin ng tatlong ulit. Pagkatapos ay banggitin ang kanyang pangalan ng pitong ulit at isunod ang inyong kahilingan. Gawin po ito gabi-gabi bago po kayo matulog. Huwag pong itigil ang pagdadasal nito hanggang sa umepekto po ito sa taong inyong pinanggagamitan. Malalaman mo naman kung ito'y umiepekto na sapagkat tatawagan ka ng taong inyong ginagawan at ito ay gagawa ng paraan upang ikaw ay makausap. Sana po ay gamitin natin ito para sa kabutihan. Huwag pong kalimutan ang aking paalala sa simula po ng bidyong ito. Magandang buhay po sa inyong lahat, mga kapatid. Pakishare po ng bidyong ito, mga kapatid. Salamat sa inyo.